Diyos ko, akala mo ba yung presidente natin nagtatrabaho? Hindi nagtatanong yan at all.
Anong tawag sa isang taong detached from reality at walang self-awareness? Pwedeng sabihin ng iba na baliw o nasisiraan ng ulo. Pwede ring delulu para sa mga Gen Z o may saltik o sisa para sa mga older millennials. Pero para sa nakararami, ang dapat tawag dyan ay PYONATIC, katunog ng pinagdugtong na words na Luna at Tiksal.
Hindi, I swear to the flag.
So eto na naman si VP Pyona Sara Duterte na tila nakalimutan na namang uminom ng kanyang daily medicine to calm herself. At kung ano-ano na naman ang pinagsasabi sa kanyang media tour, kung hindi nagta-travel, may pa-media tour siya kasama ang mga DDS vloggers.
Si BBM, hindi yan.